Isang pwesto ng sorbetes ang lumitaw ng bigla na lang. May ideya si Johnny. Gusto nina Panda at Dolly ng sorbetes habang sila ay lumalakad. Kinuha ni Dolly ang kanyang scoop ng sorbetes, pero hindi iyon sapat para kay Panda. Gusto rin ni Dolly ng higit pa. Gusto pa ni Panda ng mas maraming sorbetes. Kaya halos malaglag ng nagbebentang Johnny ang apa. Parehong nahulog ni Panda ang isa sa mga scoop. Haha! Naglalaro si Dolly ng mga laruan. Oh no! Isang bubuyog! Tumakbo si Dolly sa kusina ng kanyang ina. Pero tila natatakot din siya. Binuksan ni Nanay ang pinto at inilabas ang cupcake para makakalipad ang bubuyog.
Uh-huh, uh-huh. Eh?
Phew!
Uh-huh, uh-huh.
Lumipad ito palabas!
Huh? Eh? Hmm?
Anong sigaw iyon? Oh no! Sa tingin ko gusto ni Tommy na subukan ang cupcake. Pero kinurot siya ng bubuyog. Laging alam ni Nanay ang gagawin. Gumawa si Dolly ng unicorn. Oh, may naghagis ng snowball. Haha, si Panda! Nagsimulang maglaro ng snowball ang mga batang babae. Ang mga tanggulan na ito. Nagpinta si Panda ng snowball at inihagis ito kay Dolly. Oh no! Madumi si Dolly. Buti na lang madaling matanggal ang pintura. Naghagis din si Dolly ng napinturahang snowball. Ang paglalaro ay naging mas kawili-wili at kapanapanabik. Hinahangaan ni Tommy ang manyebe na figura ni Dolly. Nakuha rin niya ang kanyang snowball. Hahaha! Naging bughaw ang unicorn.
Umalis sina Dolly at Panda sa tindahan. Si Panda ay may bubble gum. Lumulobo ito kaya sobrang saya. Oops! Muntik nang lumipad si Dolly. Nagalit si Johnny na pulis sa kaguluhang ginawa ng mga batang babae. Haha! Si Johnny na pulis ay nasangkot sa gulo ng bubble gum. Mukhang mas mabuting huwag nang tuksohin ng mga babae ang pulis na si Johnny. Oh no! Isang aso na serbisyo! Bilisan mo ang pagtakbo! Naglalaro ang mga batang babae at gusto ni Thorny na gumawa ng snowman. Gusto rin tumulong nina Panda at Dolly. Napaka-cute na snowman! Pinakinang ito ni Thorny. Galing! Gumawa si Dolly ng buriko mula sa nyebe. Wow! Pink na ngayon! Gumawa ng multo si Panda. Ngayon ay kumikinang din. Oh no! Buhay ito! Bilisan mo at tumakbo! Nagdedekorasyon si Tatay gamit ang mga laruan sa Christmas tree. Naubos ang mga laruan at humingi si Tatay kay Tommy na dalhan siya ng mga bago mula sa basement. Oh no! Mag-ingat ka, Tommy! Oops! Parang nakakandado ang pinto.
Sobrang nakakatakot dito. Sa wakas, may nagliligtas kay Tommy. Oh-oh! Ang mga magkaibigan ay nakasakay sa isang snowmobile sa mga bundok. Mukhang may iniisip si Dolly. Mag-ingat! Oops! Ang mga magkaibigan ay nabangga. Sobrang nakakatakot at malamig dito. Oh, sino yan? Takbo! Sinusubukan niyang sirain ang snowmobile. Wow! May kumikinang na pintura si Thorny. Haha! Ang mga magkaibigan ay kumikinang sa iba't ibang kulay. Tinakot nila ang estranghero. Sumilip si Panda at umupo sa upuan habang natutulog si Johnny na pulis. Kinuha ng lahat ang kanilang sasakyan at umalis. Oh no! Si Johnny na pulis ay humahabol sa mga magkaibigan. Inaayos ni Thorny ang isang kotse na malapit. Nagpasya ang mga magnanakaw na nakawin ito. Grabe ang habulan! Mag-ingat! May isang pato sa daan. Paparating na si Johnny na pulis. Umalis ka na! Madilim na at naubusan ng gasolina ang kotse. Hindi na sila makapagtago ngayon. Lumabas ang mga batang babae at nakakita ng snowmobile. Hindi ito umaandar sa anumang dahilan. Tinawagan ni Dolly si Thorny para tumulong. Saan siya pumunta? Dumating si Thorny na may daladalang bagong ekstrang parte at pinalitan ito.
Oh no! Nakuryente si Thorny! Mag-ingat! Yay! Ang snowmobile ay umaandar na! Sina Panda at Dolly ay nakascooter at nag-uusap. Bigla silang pinigilan ng pulis na si Johnny at inalis ang kanilang mga scooter. Si Tommy ay nakikipagkarera sa skateboard. Oh, kinuha din nila ang skateboard. Si Panda ay tumatalon sa isang nakakatuwang bounce sa pogo stick. Pero dinala rin siya. Nagpasya ang mga magkaibigan na kailangan may gagawin sila tungkol dito.